Hello, wala gisirado. Hello, how are you today? Snack time. My snack is strawberry. So sa mga nagtatanong kung magkano daw ang budget pag nagpagamot sa China, so ito na po yung kasagutan. Okay. Kailangan may sarili kang ipon na pera. Oo. Ako may ipon talaga ako kasi you know, kailangan nating i-prepare yung mga ganitong sitwasyon sa ating buhay. So, ang kailangan dalhin dito, depende po yan sa um, sa klase ng cancer or ano ng stage or ano ng le- an, ano ng stage ng cancer mo or gaano nakalala. Kasi bago ka po magpunta rito, ay i-assist mo na yan ni doc mo ang iyong kalagayan. So manghingi siya ng
Ate Cha, okay ka?
Yes.
Wala kay kauban.
Okay ra ko, te.
Ha?
Okay ra ko.
Maglili ra ko nimo.
Strawberry tea kaon.
<laughs> Nagkaon ko kuan ka cashew.
Ah, cashew nut.
Mm. Kaon gyud banat ah.
Sige, te. Mm.
Okay.
Mag-video sa ako kay daghan man kay nag-ingon oy tagpila ang tagpila ko nung i-prepare nga kwarta.
O sige. O sige, panguan sa dinha.
Thank you, te ha.
Ah, sige. Nara ko sa Pikas Room.
So ayun. Oh, okay ra ko diri, te. Thank you, te.
Nga li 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 ra ko.
Mm. So like sa akin, kasi yung itong sa akin, ano na to, eh, recurrence or bumalik na siya. So nakaubos na ako ng siguro mga seven hundred to eight hundred thousand pesos. Kaya i-prepare nyo lang yung sarili ninyo. Kasi talagang pag ganitong sakit, kailangan talaga may ano ka, may reality speaking, may budget ka talaga. Mm. And then, mas maganda dito pag yung sila talaga yung dito talaga ang Jinshacho talaga yung first hand na mag-handle sa sa o mag-treat sa karamdaman mo. Kasi mabilis lang. Eh ako, twenty sixteen pa to sa akin. Tapos, um, sa South Korea, doon ako first nag-treat. Tapos sa Cebu. Tapos dito pangatlo na siya. And ano talaga, ah, kailangan nilang, kailangan nilang malaman kung anong gamot ang ginagamit nila para, kasi nga yung gamot na ginagamit ko doon sa Cebu talagang ang effective, ang effective doon yung ano lang, yung pinaka-last, yung ginagawa kong, yung pinatik sa akin ni Doc, ni Doc, yung mahal din yun. Kaya yun, at uh, naisip, naisipan ko lang talaga na magpatingin dito kasi gusto ko pang haba yung buhay ko. So ganun lang. So uh, ulitin ko sa mga nagtatanong kung magkano ang i-prepare na pera, depende po yan sa uh, klase ng cancer mo. So more or less, kailangan mo talaga mag-prepare. Kung mag-, magpunta ka dito, siguro ang first na punta mo dito, ang dalhin mo is nasa mga five hundred thousand pesos and kailangan meron kang backup na pera. So yun po. And once again, hindi lang po ang Jinshachu, Jinshachu ang hospital dito na tumatanggap ng foreigner, kagaya ng mga Pilipino, kung di, dito sa Guangzhou marami pa. Meron pang Fuda, tapos meron pang Saint Stamford ata, or meron pang iba. So, dito kami sa Jinshachu, and then may nag-message sa akin na doon daw, doon daw, yung iba doon daw sila sa Fuda. So, depende yan sa choice nyo. So, basta ang pera na i-prepare nyo, yun na yun. Okay? Thank you so much. Bye.